Hello guys, welcome back to our channel. So guys, mayroon tayong gagawin ngayon guys. So guys, oh, isang A M F M radio. So guys, may tali pa siya guys, oh. Ayan, tinalian guys. So ito na yon dinala sa atin ng may-ari guys, may tali siya guys. So dahil binuksan na niya ito, sabi niya binuksan na niya at tiningnan na niya sa loob kung anong nangyari, bakit walang power guys. So tanggalin natin itong tali guys. Tapos tingnan natin. Yan. So sabi niya, uh, troubleshoot na daw niya, nag-troubleshoot daw siya dito. So yan guys, ayan. So ito guys, yan. So ito na siya guys, yung board niya guys, ito. So tapos guys, uh, try tayo mag-plug in dito guys, oh. Dito guys, oh. Ito. So ito yung charging port niya ito. Try tayo mag-plug in dito. Tingnan natin kung may voltage ba siya. Okay guys, habang nag-plug in tayo, paki-like, subscribe, and share. Maraming salamat. So itong gagamitin natin guys na charger. Yan. Try tayo mag-plug in guys. Plug in natin. Yan. Tapos voltage check tayo guys. Mag-check tayo dito ng voltage. Okay, kuha muna tayo ng tester. Kuha muna tayo ng tester. So ito na siya guys. Nakakuha na tayo ng tester. Okay, try tayong mag-check ng voltage mula dito sa charger. Papunta na siya dito sa charging port. Tapos tingnan natin kung may nakalabas ba dito na voltage sa charging port. So ito yung ito yung negative guys. Tapos ito yung positive. So tingnan natin guys. So yun. Tingnan natin, ayusin. So dito tayo. Tingnan natin. Hmm, bakit ang laki? So mayroon siyang voltage twelve volts, ang laki. Dito tayo.
So, dito. Dito. Wala. Dito. Ang laki ng voltage. Tingnan natin. Ayusin natin. Palitan natin siya ng chargers, charger guys. Ito, palitan natin. Guys, patuloy tayo guys. So, nagpalit tayo ng U S B cord dahil sira na yung U S B cord. At saka ito, charger. So, ito yung gamit natin guys, oh, na U S B cord, kulay pula. So, try tayo ulit mag-check ng voltage. Okay? So, try tayong mag-check ng voltage. Ito guys. So, ito yung ground. Ground. Tsaka ito yung positive. Yan guys. So, tingnan nyo yung tester guys. Lagyan natin ng ilaw. Yan. So, tingnan nyo yung tester. So, mayroon namang nakalabas na four point eight. So, kanina twelve. Sira yung U S B cord natin. Halog-halog yung U S B cord. So, kaya lumalaki yung voltage. Okay. So, yan guys. four point eight stable. Ayun. Ayun guys. Tumunog siya guys. Ayun. So, tingnan guys. Biglang tumunog guys. Ano kayang nangyari dito guys? Ba't biglang tumunog? Yan na guys. Tumunog siya guys. Na yan. Tumunog siya guys. Yun, nawala naman guys. Yan, nawala. Yun, nawala siya guys. Yan, nawala. Ba't kaya nawala guys? Tumunog siya tapos nawala. Nagulat tayo dun guys. Ayan, mayroon guys. Ayan, tingnan. Ayun. Dito sa switch siya guys. Tingnan natin. Ayan, sa switch siya. Dito sa switch. So, nandito sa switch guys. Sa likod guys, oh. Dito guys, oh. Yan. Nawala naman. So, tingnan natin. Ayun, ayun. Yun.
Yan guys. Ano natin dito sa likod ang switch. Nasa S W, lagay natin dito. Dito, yan. So tingnan natin guys. Hanap tayo ng ayan, wala. Wala, wala tayong mahagilap. Yun, yun. Yun. Yun na siya guys. Yan, tumunog na guys. Yan guys, tumunog siya guys. Yan guys. Yan. So tumunog siya guys.
Ang Friends Hypermart, Bantayan, anani mo tayo sa Aguilar Street, Suba, Bantayan, Cebu. Friends Hypermart, Bantayan.
So yan na guys, tumunog siya guys.
Paminawon ang haplas sa Gabon Herbal Oil
So ang ginawa natin guys ay uh, nagpalit lang tayo nitong cord. Tapos itong switch niya.
Inom nimo sa Gabon, duha ka kapsul imong ginainom.
Ito, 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 itong switch niya. Yan, tumunog na siya guys. Yan.
Gabon Herbal Oil. Unsa may imong maistorya sa produkto sa Gabon?
Guys, tumunog na siya guys. So guys, maraming salamat sa panonood guys. Sana may napulot tayo dito kahit konting kaalaman lang.
Ang Gabon Herbal Capsule o Gabon Herbal Oil o Gabon Coffee Mix inyong mapalit sa tanang parmasi Visayas ug Mindanao.
So maraming salamat guys. Maraming salamat. Ah.
Magkatawa ko maghuna-huna nganong naglisod nagbag-o batahan. Dili na lang ko kutob, dili na lang ko dili na ko mo Taibog sanay ay nalang ay naku ati ka pero ati kra ha ha ati kra ha ha ati kra ha ati kra. Murag uyab ambot ning dughan ko patagal lagpasagat. Nganong mang naglisod ko og buhi nga wa man ta ko guni.
Iti Pugisad ko bi unta karon akong makat-unan nga wa gyud ko'y maatag bawi.
So guys, uh, subukan natin itong tanggalin guys. Tingnan natin kung tutunog ba siya. Gamit lang itong, itong battery. Tingnan natin kung, ayan, mayroon siyang battery dito guys. So ayan guys, oh. Ito, kulay green. Kulay green yung battery niya. So tanggalin natin ito guys kung tutunog ba siya. Yun. So wala guys, hindi siya tumunog guys. Kung so hindi siya tumunog, walang charge yung battery niya, hindi nagcha-charge. So hindi nagcha-charge yung battery niya guys. So subukan pa natin siyang tagalan ang pag-charge. Subukan natin i-charge siya. Okay? So so guys, ito ito talagang may diferensya guys. So itong mga itong switch niya guys, ito ito itong mga pin na ito guys, ito itong mga pin na ito, itong maliliit na pin na ito, ito yung ito switch na ito guys, switch dito na yan guys, oh. Ayan guys, oh, ayan. Dito na yan. A M, uh, A, A M, S W at saka F M. So ito na siya, ito ito yun guys. Yan. Itong mga pin na ito. So ito talaga siya ang may diferensya. Ito, itong selector niya, ito, selector. So subukan natin siyang i-short guys. Subukan natin siyang i-short. Tingnan natin kung tutunog ba siya. Ayan. So ayusin natin siya. Ayun, ayun. Ayan guys, oh. Ayan. So so ayan guys, oh. Ayan. Ayan. So so ito yung diferensya guys. Ito nawala-wala. Tingnan mamaya. So ayan. Okay. So ang gagawin natin guys, lagyan natin ito ng langis. So lagyan natin ito ng langis guys. Kasi marami ng kalawang sa loob. Lagyan natin ng langis, hindi siya nagko-contact. Okay, lagyan natin siya ng langis guys.
So ito guys, tinanggal na natin siya guys dito. Tapos maglagay tayo ng langis guys. Maglagay tayo ng langis. Ito, lagyan natin dito siya ng langis. Yan. Tapos dito rin sa kabila guys. Dito rin sa kabila, maglagay tayo ng langis. Yan. Tapos ganyanin natin guys, oh. Yan. Okay, pasensya na sa camera natin guys. Madilim. Wala nang lights tong cellphone natin. So ayan na guys. Tapos tingnan natin guys. So yan guys, oh. Yan. Tingnan guys, ayan. So hindi na tayo nakalagay dito ng U S B guys. Wala nang U S B. Tingnan natin kung mag-o-on ba siya. Okay, yan. Dito, ito yung switch niya. Yan. So wala guys. Wala na. Ayan, ayusin natin dito guys, oh. Ayun, ayun. So ayun na siya guys. So ayan na siya guys.
From post-nasal drip or more symptoms?
So it
Unilab yan.
So ito lang yung sira guys, ito.
Chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of BioFlu.
So hindi nagko-contact, nilagyan natin ng oil.
If symptoms persist, consult your doctor.
Naanay bagong energy!
Nilagyan natin ng oil. So guys, maraming salamat sa panonood guys.
Ang kinabagohang best ever Enervon, Enervon C Plus! Naanay zinc, vitamin C, vitamin one, two, three, five, six, twelve, ug vitamin E.
Maraming salamat sa panonood. Yan guys. So wala nang wala nang charger dito, pero nag tumunog siya guys dahil nagcha-charge na itong battery niya.
Ang kinabagohang best ever Enervon,
Okay guys, maraming salamat sa panonood dahil fifteen minutes na.
Enervon C Plus! Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon C Plus.
So maraming salamat. See you sa next vlog.
If symptoms persist, consult your doctor.
See you sa next vlog.